Sa ganitong pagiging arogante, napahamak si Digong. Hinahamon or hinamon niya ang ICC, minura, minaliit, ganyan. Ngayon, tignan niyo naman, naka-detain sa ICC facility sa The Hague. Ganyan na ganyan ang sistema nyo. Akala nyo talaga matatapang, akala nyo talaga totoong tapang yung pinapakita nyo. Ang tinutukoy natin dito ay ang mga katulad ni Bato de la Rosa nga. Kasama na rin siyempre yung iba pa na posible ngang maaresto anytime, very soon. <laughs> Puntahan natin si Bato. Alam niya yan. Alam niya sa sarili niya na malapit na siyang matiklo. Pero yung kanyang pahayag na kuno ay wag na daw sanang magkamali pa o gawin muli ng Malacanang yung unang pagkakamali. Pagkakamali daw yung pagkaaresto kay Digong. Hindi. Yun ay isa sa pinaka-highlight ng administrasyon ni Marcos Jr. Ang madakip, ang maaresto, ang isang demonyo na naghari-harian sa ating bansa. Yan ang totoo. Meron na rin siyempreng pahayag ang PNP chief na si General Nicolas Torre na any moment, anytime, handa sila. Basta naandyan na at may go signal na ang ICC, siguro talaga may warrant of arrest na. Go signal na nga lang daw ang inaantay. Pero siyempre, may tugon ang Malacanang dyan. Ang sabi kasi dito, Malacanang said Thursday it has yet to receive communication if an arrest warrant has already been issued by the International Criminal Court. It has yet. <laughs> Maganda yun, yung ganong balita. It has yet. Expected eh, pero wala pa. Pero expected. Kaya yet. <laughs> So alam uli yan ni Bato. Sabihin ko, alam uli yan ni Bato. At ito yung pinakarason kaya medyo aligaga ngayon si Mr. Bato de la Rosa. Hindi ka ililigtas ng lahat ng nagluklok sa'yo sa Senado. Malabo yan. Yun ngang banta ng mga DDS na kuno ay magkakagulo noon kung sakaling maaresto si Digong, may nangyari bang gulo? Diba tameme? Diba puro paawa at pa-victim ang nangyari sa mga DDS? Ganyan din po ang mangyayari sa inyo. Kung si Digong nga ay naaresto, ikaw pa kaya, Mr. Bato de la Rosa? Malaking balita to at sigurado tayo malapit na yan.